Giangko ng tanan, ako ra nagpatay. Tungod sa drogas, drugs.
Giunsa nimo pagpatay, boss?
Gidunggan na ako sa gunting.
Unya,
Dayon na akong gihiwa ang iyang nawong para dili mailhan.
nganong imong gihiwa?
Para dili mailhan iyang nawong.
Hmm.
Kapila na nimo gibuhat?
Karon pa.
Dugay na ka kaila ni Christine.
Bago ay lang.
Pila
Asa ka kita
Sa
ka buwan?
niya?
sa Facebook lang.
Personally, wa gyud ka kita niya before sa Facebook.
Wala pa.
Pero first time to ninyong meeting?
O, kato pa. Meet. First time meet.
Imo siyang na, na rape?
Wala.
Nga naman.
Ngano man, sir?
Kay naguna wala ko siya gidunggap una ako unta pero patay na siya.
Ngano imo siyang gidungga ba, sir?
Kadaghan, oh.
Ah. Kana tungod na kay away away sa ato kay sa Facebook uyab min duha.
Unya,
Unya karon kay ako sige pahibaw nga dili ko tinuod C J.
so ikaw nagpaila kang C J Diaz?
Ah, oo.
Sa
Naglagot siya nga dili ikaw si C J?
Oh, wala man, okay ra man ni.
Oo, lahi.
Mm.
boss?
Pero maka kuan na mi ato istorya nga bati anto nga oh, anto nga na akong siya nadapatan
Na siya giingon nga bati sa imo, sir? Unsay unsay ang giingon sa inyo, sir?
Unsay giingon nimo?
nga naa say katong ex niya sige kuno sila.
Hmm, so mo to nga naglagot. Sir, pwede ni pwede nimo madetalye ang pagkita, unang pagkita ninyo dito sa simbahan hangtod na dito sa crime scene?
Nga maglagot ko.
Ah.
Uh, na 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 confession na una na ako na.
Mm.
Hmm. Human na.
Na, nagsabot mo itong adlaw da nga mag-abot mo.
Oh, nagsabot niya to niya.
Giunsa ninyo pagsabot?
Nga magkita mi ngadto sa simbahan.
Unsa man ni text o sa buntag na?
O chat lang. Kana di na ako ma-confirm kung sa buntag o gabi. Pero ako ngi ako sige na nga gabi magkita.
Pero adto gyud sa bakanteng luna ninyo, ngano nakaabot mo dito, sir?
Nagsabot.
Ah, uh, silbi na sige ihay sige miglakaw ngadto ba do. Anto niya nilikpan siya kay magatuan na kuno sila kuyo yung ex na oh, ako sad na ilado sa kuno diha kay gadiha sa ko dapita
Dito.
Boss, unsa unsay kasulti nimo sa pamilya sa biktima?
nagpuyo sa una. Mangayo lang kong pasaylo sa akong nabuhat sa iyang sa iyang anak.
Nakonsensya jud ka.
Nakonsensya jud ko.
Bay, atoy gayon na bay, naka-drugs ka ato bay, nakagamit ka.
Naka-drugs ka.
O gumon ko sa droga.
Ah, na, nag, nagamit ka atoy gayon na, nakagamit ka.
Ah, uh, gumon.
Hmm.
Boss, karon na
Nganong wa ka mo surrender sa police?
Tungod kay nahadlok ko kay no anam ko to'y patong ang ulo ana wa ko kay bawo kinsa akong surenderan wa ako'y kaila.
Boss, karon na niangkon ka sa crime, unsa imong gusto mahitabo atong usa ka suspect nimo?
Suspect.
Gusto na ko magawas na ato siya kay wala tayo ito ilabot luoy kay tanan.
What wa ka kaila niya, sir?
Wala ko kaila niya na.
Okay.